Hi guys! Kamusta na kayong lahat? So ngayon, um, magluluto tayo ng turon. But before that, um, I just wanna greet everybody a um, belated happy Valentine's Day. And also na gawin nating lahat na every day is a Valentine's Day, not only to celebrate Valentine's Day um, during Valentine's Day. What I mean is, kailangan uh, mag-celebrate tayo ng Valentine's Day every day, araw-araw, para tayong magmahalan. Kasi pag yung puso natin ay bu- buong, um, pag ang puso natin ay puno ng pagmamahal, yung lahat ay mag, uh, maging maayos at um, uh, yun, mas maayos. <laughs> So ngayon, um, nandito ako sa kaibigan ko, magluluto tayo ng turon. So, turon is available now. I mean, not only now, but available in all Asian store. And also, binili ito ng asawa ko sa Walmart. It's also available in Walmart. So, ngayon nag-craving kami ng, ng turon. So, ito ay may jackfruit at saka banana. So, um, yeah, mabilis lang to. Um, uh, yung loob nito, I think it's just like maybe nine or ten pieces. So, it's in here. Taran! So, ngayon, piprituhin natin yung turon. So, ready na yung ating kitchen. And not my kitchen, but it's uh, Judy's kitchen. So, welcome to Judy's kitchen. And then, lat ito, mantika, oil. Dami mantika, di ba? So, maglalagay na tayo ng oil dito sa pan. So, here we go. Alright. So, hintayin lang natin na medyo mainit na at saka mag, uh, ilagay yung turon. Napakasarap nito guys kasi um, this is a dessert. So, um, pag nag-crave ako, madali lang lutuin at saka malinamnam. So, um, I think medyo mainit na. Uh, is this one right? So, hintay-hintayin lang natin ng konti pag mainit na. Ginaganito kasi para ma-feel mo yung heat. Feel the heat. You know, pag nagluluto ka, nagluluto ka, you have to feel the heat. So, let's try. Oh, not ready yet. <laughs> Take two, guys.
So, friends, makita mo ma, ano na to, mainit na. So, lagay na natin yung ating turon. So, ingat-ingat lang kasi alam nyo yung mantika, mainit. You know, matalsikan kayo ng mantika. Turon sa, sa mantika, kailangan mainit para hindi dumikit yung turon sa ating pan. So, ikat mo muna siguro dahil. So, medyo brown na yung ating ano, um, turon.
Maganda pala to. Ay.
Baliktad na na, nabaliktad na siya. Tapos, ingat-ingat lang kayo, parang medyo tumalasik kasi. At saka kumuha tayo ng panglalagyan kasi nakalimutan kong maglagay ng plato <laughs> na panglalagyan. So, naglagay ako ng paper towel, guys, para mag- mag-absorb yung oil dito. If you don't mind. Alright. Pag makita nyo na golden brown na yung kulay, so it means na luto na siya. At saka, mag-crunchy na siya. Gustong gusto ko talaga, guys, yung crunchy kasi masarap malinamnam siya. Patayin mo muna siguro, day. So guys, medyo malapit nang maluto lahat. Uh, lutuin na lang natin ito malapit na. And then, magta-try din tayo para malaman natin, pakita ko sa inyo kung paano kasarap itong um, turonitos. At siyam pala, nine pieces yung loob ng ano, ng sa isang box. Oh, it's not that bad. Magan, maano naman, masarap at saka, you know, galing pa naman to ng Pilipinas. Um, at least, you know, kung nag-crave tayo ng mga produkto na galing Pilipinas, at least mayroon na available, you know, malapit dito sa atin. At saka any Asian store din, at saka Walmart. Malapit na siya, malapit na maluluto lahat. Ikat mo muna dahil may sabihin ako.
So guys, ito na yung ating turonitos. So luto na siya. Magta-try na lang tayo. Guys, so this is the moment na try natin yung turon. Medyo mainit pa, mainit. Mmm. Crunchy. Sarap. Mmm. Ito yung saging. Banana. Mmm. Grabe guys, ang sarap. Sarap. So, thank you. We're going to enjoy the moment of eating this um, uh, turonitos. And um, have a great day, everybody. Take care. Um, um, have a blessed day and enjoy your day. Bye!